On this tutorial, gagawa naman tayo ng VLOOKUP at saka XLOOKUP. Okay? Tingnan po ninyo ito. Meron ako, maglalagay ako ng set of numbers. Kunyari, let's say, meron tayong mga code, meron tayong mga province. Ayan. So, dito sa code and province natin, let's say meron tayong mga corresponding na code sa bawat isang probinsya na meron tayo. Maglalagay tayo ng tatlo. Let's say A one, B three, and C six. Okay? At meron siyang mga probinsya na nire-represent. Bulacan, Cavite, okay? And let's say Zambales. Ngayon, itong table na natin na to, simpleng table natin na to, ang gagawin natin is, kapag tinatype natin yung A one, dapat lumabas Bulacan. So, tingnan po ito. Maglalagay ako dito ng word na input code. Okay? Ayan. So, dito niya ilalagay yung code. So, i- ano lang natin ng proper. And then, lalagay ko dito, ide-declare niya kung sino yung province. Ayan. Okay. So, ang gagamitin natin ay VLOOKUP. In short, that is value lookup. O, tingnan natin muna kung paano yon. Tandaan, dito ilalagay yung value, dito lalabas yung province. Pero ang tanong, saan natin i-code yung VLOOKUP? Siyempre, kung saan lalabas yung value. At ang lalabas na value is yung probinsya, so dito manggagaling yon. Okay? So, ibig sabihin, kung di, kahit na naka-reference tayo rito for the code, dito natin ilalagay sa baba yung pinaka-code natin. So, magagawa tayo ng VLOOKUP. Equal, and then VLOOKUP. Ayan. So, it looks for the value in the leftmost column of a table and then returns the value in the same row for a column that you specified. So, dalawa kasi ito, VLOOKUP tsaka XLOOKUP. So, malalaman nyo mamaya kung ano yung pagkakaiba. So, ang unang na-create is yung VLOOKUP and an enhancement is the XLOOKUP. So, anong tinutukoy natin doon? Si VLOOKUP kasi, yung pinaka-leftmost na column, doon siya nagre-reference. Ayan o. It looks for the value on the leftmost column. Okay? So, tingnan natin kung paano gagawin. So, let's say, i-open natin parenthesis para makita natin yung requirement niya. Sabi niya rito, look up value. Saan niya daw hahanapin? Okay? Or ano yung titingnan niya.
Ibig sabihin, ang tanong niya rito, kaninong cell or saang cell manggagaling yung kanyang titignan sa table natin. Sa akin, dito ko ilalagay sa K number three. Kasi sabi ko, pag naglagay ako ng code dyan, hahanapin mula doon sa table kung ano yung katapat niyang province. So, siya yung naging lookup value natin. Lagay natin ng comma. And then, hanapin natin yung table array. Ang ibig sabihin ng array ay yung mismong values na titingnan natin. So, ito yung aking titignan. Hindi ko sinama yung header na code and province kasi hindi naman talaga sila kasama doon. Okay. So, ito yung reference table natin na array kung saan natin titingnan kung ano yung value. Okay. So, tatanungin natin ngayon, ayan. So, column index. Ibig sabihin, saan natin kukunin yung i-display natin? Column one ba or column number two? Okay? Ayan. Tingnan nyo. Dito, nilagay ko sa column number two kasi yung code ay one, yung province is two. So, ibig sabihin, nagbibilang siya mula sa kaliwa. So, the first column is column number one, the code. Column number two, province. So, dun natin kukunin yung pinaka-values na ating hinahanap. Okay? So, technically speaking, pwede ko kasing ilagay dito yung A number one. Ayan, no? Ibig sabihin niya, nahanapin niya yung A one mula doon sa table. O, nakita niya, Bulacan, di ba? Pero, hindi naman ganun yung gusto ko. Ang gusto ko, pag nagta-type ako rito sa may taas, sa may K number three, siya yung hinahanap. O, so, walang lumabas. Tingnan natin. A number one, tama. B number three, tama. And then C number six, tama. So, ganun yung reference ni VLOOKUP. Naghahanap siya ng specific value na dinedeclare mo at titingnan niyo dun sa table kung saan sa lalabas. Remember, yung number na to, no two, ay galing dito. Kasi ito yung first column, si code, at second column is si province. So, ibig sabihin, sir, kung marami akong columns dito, let's say meron pa ako rito isang column, so column number three, pwede ko rin kunin yung value sa kanya. Tama po kayo. Okay. Gawin naman natin yung sa Copy natin to. Lagay natin sa baba. Palitan natin yung code. Ayan. Dito sa baba, gawin naman natin yung XLOOKUP na tinatawag. Okay. Type natin yung equal and then go for XLOOKUP. Ayan. So, ano siya? Searches a range of an array for a match and returns the corresponding item for the second array or array. Range or array. Ibig sabihin, dito very directed. Basta magkakatapat po sila. Ibig sabihin, maghahanap ako ng isang set ng numbers at meron si-, yung katapat na column na hahanapan ko ng value, pwede kong i-declare. Parang VLOOKUP. So, parenthesis. And then, syempre, dito manggagaling sa K number six yung value ating ilalagay. And then, tatanungin niya ngayon, sorry, wala palang nakalagay na lookup. Ayan. So, tatanungin niya ngayon sa atin, saan ko hahanapin yung laman ni K six? So, dito yon syempre, from F number four to F number six. So, tatanungin niya ka ngayon, o saan naman column manggagaling yung value na i-declare mo? Dito naman sa G four hanggang G number six. Okay? Ayan. So, kapag hindi nakita daw, anong lalagay niya? Sabi niya, e di error, lalagay ko, enter. So, wala pa tayong nakikita eh. So, A one, Bulacan, C six, Zambales. So, tingnan mabuti. Sa XLOOKUP, very designated kung saan yung column na hahanapin. Pero, pag dito sa VLOOKUP, isang set ng table, pero dinideclare mo na lang kung anong pang ilang column manggagaling yung value na hinahanap mo. So, this is VLOOKUP. So, ito, nagagamit to ng mga teachers para pag sila ay nagbibigay ng equivalent ng grades. Okay? So, let's say for example, kakuha ng yung bata ng grade na one hundred, ninety-nine, ninety-eight, so on and so forth. So, ninety-seven, ninety-six. Okay? So, kung meron akong mga grades, so syempre, yung one hundred, one point zero zero yan, di ba? So, format natin to. Ayan. So, one point zero zero to, ito one point two five. Yung one point two five. Kunyari. So, kapag nag-input ako ng grade, kunyari ninety-eight, automatic malalaman ko kung ano yung value niya. So, one point two five. Diba? So, ganun natin pe-, pwedeng gamitin yung VLOOKUP. So, kung mag-search ako ng table at ito yung table ko, pwede kong gamitin yung VLOOKUP or XLOOKUP para sa kanya para makuha natin yung value ng mga grades. So, doon natin siya pwedeng gamitin. Ayan. So, tandaan kung meron pa kayong mga questions at meron kayong gustong ipadagdag, sabihin lamang po para maituro natin.